Ngayon ay magluto po tayo guys ng barbecue sa kawali guys. Lagyan natin na ng ating mga sangkap guys. Yan, maglagay ako ng soy sauce. Oyster sauce. Natin ng ketchup. Maglagay ako ng asin. Kunti lang guys. Garlic powder. Wala ako kasi press. Lemon. Lagyan ko guys ng tinadtad na ano na garlic, ay nga ano nga onion. Ng kunting ano vinegar. Maglagay ako ng sugar. Ito po ang sugar ko guys. Chili flakes para maanghang ang atin ano guys, ating barbecue. Tapos black pepper. Lagyan natin guys ng black pepper. Yan, i-mix na natin guys. Kamayan ko na guys, malinis naman ang aking kamay. Yan. Maglagay ako ng tubig guys. Lagyan natin ng tubig. Ayan. Isalang na natin guys. Yan, nasalang ko na guys. Yan, tingnan natin ang ating barbecue sa kawali. Ang sarap guys. Ang sarap. Takpan natin ulit guys. Yan, ito na po ang ating barbecue sa kawali. Kawali ba yan? <laughs> Yan, ang sarap guys. Maanghang-anghang siya guys. At matamis-tamis. Ang ating chicken barbecue sa ating kawali. Yan ay luto na yan guys. Ipaano ko lang ang ano guys, ang sabaw. Ang ating sauce. Sabaw. Sauce gali guys, sauce. Ang sarap guys. Ang sarap. Yan po, luto na po yan guys. I-close na natin ang ating stove. Kay luto na yan guys ang ating chicken barbecue. Ay tayo ay magkain na. Bye-bye.